Hello, hello, hello mga kamixvlog. Ayan, nandito tayo ngayon mga kamixvlog sa tindahan ng mga ibon. Ayan oh. Ang daming ibon. Ayan. Itong ganda oh. Dito ang ganda oh. Ayan ang gaganda.
Iba-iba kulay ito.
Ang ganda niya oh. Ang ganda ng pulang mata. Iba-iba siyang iba-ibang kulay oh. Meron din dito. Tapos yan oh, ang ganda oh. Ang ganda niya to oh.
Dito ka, dito ka.
Tingnan mo.
Ayun, maganda. <laughs>
<laughs> Ang cute oh. Maliit na pato. Eh, sabi ni Joy maganda raw. Ayan oh, ang ganda oh. Ayan, ang ganda oh. Ayan sila.
Tagalan mo naman.
Tingnan mo yung pato nila, ang ganda. May ano, may corona. Ayan, may corona oh. Ang galing. Yun, ngayon lang ako nakakita ng patong may ganyan, may corona. <laughs> Ayan.
Ayan o.
Ito pinaka-cute.
Layo-layuan mo naman. Pero,
Ayan pinaka-cute oh. Tapos may mga manok din sila dito.
ayun.
Ayan.
5 days ang cute daw.
45 days ka dyan. <laughs> Yung ano yan. Ano, pagod na sila. Ayun, maganda yung puti. Ayun yung puti.
So,
Itong lalaki ng pato.
ito pa nga haba.
Ang lalaki oh. Ha?
Kubo.
Marami silang bintang ano, mga
Ah, ang cute. Tignan mo. Ano ba yan?
marami silang binibintang mga ano, mga hayop. Ito manok.
Ang haba ng buntot.
Ang haba ng buntot niya oh. Ang ganda. Ayun pa oh.
Ito, tignan mo.
Ayun parang manok. <laughs> Ang ganda oh. Ito pinaka gusto kong kulay. Ito siya nagpapakit sa camera oh. Ang ganda.
Eh, stop mo naman.
Ito kakaibang species to. <laughs>
Ito, pakita mo, tignan mo kung ano yung mata niya.
Dilaw na dilaw oh.
Layo-layo naman, di makita yung ganda ng
Nagbe-blurred naman. Ayan oh. Ala, ganda yung ano niya, likod niya oh.
puti. Para siyang may ano.
Ostrich.
Oh, street ka dyan.
Ayun oh, gaganda, may mga ibon sila oh. Ayan mga ibon. Ang dami lovebirds.
Lovebird ba yan? Oo.
Ayun mga ano,
Ito ano to eh. Ano ba to? Hindi to perekito, di ba? Ano to?
parrot yan eh.
Parrot.
Ang dami, ang ganda no.
Ag ito ni yung chicken ni Bretman.
Ito pa oh.
Ano Bretman Rock?
<laughs> Ito?
Oh.
Ito?
Yan yung chicken niya. Oh. Yung sikat na malaki. Ay, ito papaalaga ko kay Paul ko. Wala, may pagong din sila.
Alin? Ano? Ang gaganda ng mga manok.
Tignan mo.
May mga pagong din ayun, oh, maliliit pagong. Ang dami niyang ibon. Tapos may mga peacock. Mga peacock, ayan peacock. Ayan peacock, ang dami. Mga baby pa yung peacock niyan. Ito yung manok. Ito yung manok.
Teka, parang nakaano sila maskara.
Ang gara ng parang ano, teddy bear. <laughs> Parang teddy, teddy. Teddy chicken.
Wala, ano nangyari <laughs> dito?
Naligo siya, parang na siyang agila. Yung ano, yung agila na may ano.
Kumain na may hamster.
<laughs> Ito may ano, Brahma chicken, Brahma. Braham ba? Brahma. Ito ang ganda. Ganda oh, laki ng manok oh. Ano pa, may 45 days doon. <laughs> Ayun, ganda oh. Peacock, mga baby pa.
Mabaho ba yan?
Rabbit yan eh.
Magkano kaya yan?
Ano ko dyan? Ayun, rabbit oh.
Ay no, feeds pala yung pinapakain nila yun.
May pugo. May nabibili naman yan, mang.
Ang cute.
Ito yung peacock, ano, mga bata pa to oh.
Ayun na yung may medyas. Ay, may medyas na manok. Wala, pangit naman yan, Tong.
Ang gara ng manok. Ang ganda oh. Mabilis to lutuin. Kunti lang balahibo eh, oh. <laughs> Kawawa na tingin sila sabi piste. Kain, lulutuin daw tayo nito. <laughs> Pero ito maganda, parang manok. Ayan oh. Ito. Ayan oh. Ayan ang mas maganda. Ayan oh. Daming mga bumibili oh. Ayan.
Magkano kaya yung
May ano dito. Kamag-anak ni Joy.
<laughs> kita dyan?
<laughs> Ang cute oh.
Ay, yung giraffe.
<laughs>
May giraffe.
May giraffe dito. Mga handmade yan sila. Ang ganda.
So ayun nga mga kamix vlog, tapos na tayo mag-ukay-ukay. So ngayon kakain naman tayo ngayon mga kamix vlog. Tara, tara.
Meron kami ditong manok. Ayan, manok. Ayan, saka salad. Meron kami salad na kamatis.
Wait lang, wait lang.
Tsaka manok. Siyempre may kape, di mawala ang kape. Ngayon, dalawang kape. Meron din tayo dito ang burgers. Ayan, dalawang hamburgers.
Diyan kami bumili ng manok. Diyan, oh.
Dami tao.
Ang daming tao.
Tanghalian na kasi.
Tapos doon may mga nagbibinta ng mga halaman ayun, oh. Mga damit, ukay-ukay. May nabili na si Joy, maraming ukay-ukay. Ayan. <laughs> Ayan, ang ukay-ukay niya.
Oh, yung iba dyan, brand new.
Brand new ba?